Good morning mga kalakdan. Kung nakasunod ka sa ating mga video is, may video tayo noon na sinabi ko na bibili ako ng pares na bagong palahi. Eh kagabi dumating siya, hindi ko lang nakunan ng video kasi medyo maulan, tapos gabi na, kaya ngayon papakita natin yung bagong palahi nating binili natin. Hindi ko po masabi kung magkano po yung presyo ng pares na nabili natin kasi baka sabihin nyo binarat natin or medyo mahal. Kaya hindi natin sasabihin kung magkano yung bili natin sa bago nating palahi. Pakita natin. Ayun, pakita natin yung binili nating pares. Kukunin ko lang sa lagayan. Pakita ko sa inyo yung itsura niya. Ito po is seventy-five percent GELMORE tsaka twenty-five percent sweater. At na yung babae is one half GELMORE at saka one half Boston Roundhead. Kunin lang, pakita sa inyo. Ayan, ito po yung babae. Ayan. Pero mas mataas po yung pagka GELMORE niya. Sa makikita nating itsura niya is mataas yung GELMORE. Pero Boston Roundhead po yung isang dugong nananalaytay sa inaing ito. Ayan, pero mas lumabas po yung pagiging GELMORE niya. Kunin ko lang yung lalaki, pakita ko sa inyo. Ayan. Kita nyo naman yung itsura niya, ayan. Tapos yung paa niya sa kulay is blue leg. Ayan, masasabi talaga natin na yung itsura niya at saka kulay is GELMORE talaga. Tsaka banded po ng bakbakan to. Pakita ko sa inyo yung wing band niya. Ayan. Ayan po. Ayan. Bakbakan, bakbakan banded po to. Ayan, medyo malaki yung katawan niya. Tapos yung tangkad niya is sakto lang. Kaya masasabi natin maganda po itong broodcock na bili natin.
At yun po yung bagong palahi natin, GELMORE SWEATER tsaka GELMORE Boston Roundhead. Tsaka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa mga bagong video na labas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!